Alam mo ba na isang ordinaryong lalaki lang ang nagnakaw ng pinakasikat na painting sa buong mundo? Yes, the Mona Lisa. Let's fact this! Taong 1911 sa Louvre Museum sa France, isang Italian handyman na si Vincenzo Peruggia ang gumawa ng imposible. Ninakaw lang naman niya ang Mona Lisa. Nag-costume siya bilang museum worker, pumasok ng maaga, tinanggal ang painting sa wall, nilagay sa coat niya, tapos lumabas lang ng parang walang nangyari. Bakit niya kaya ginawa yun? Sabi niya, patriotic daw siya. Gusto niyang ibalik ang painting sa Italy kasi feeling niya, ninakaw ito ng mga French noon. Pero nahuli rin siya after 2 years. Nag-attempt siyang ibenta ang painting sa Florence, Italy. Pero guess what? Dahil sa pagnanakaw niya, lalong sumikat ang Mona Lisa. Minsan talaga may plot twist ang history. Oh, baka may ibang trivia ka pa kay Mona Lisa at Vincenzo Peruggia. Comment mo naman. Like, share, and follow mo na rin ako. And kita-kits sa next video.